Sahurin mo nga, ayan.
Eh, may mga basahan man.
Sahurin mo, ayan na nga oh.
Do, don't you worry.
May bukal na nga dyan eh.
May, <laughs> may bukal na guys. Oh, hindi pa kami nag-start maglinis ba?
Bukal. Ayan oh.
Oh, oy, oy, oy. Grabe naman lumot-lumot pala. Oh, sige na. Hmm.
Ah!
An?
Yung rep.
Idol, ga gamot sa tulo.
Tayong gamot yan.
Ha?
Tayong gamot to.
At tayo ang gamot.
Grabe.
Oh, guys, oh. Sahod-sahod sila planggana at saka balde.
Libre na kasi sila sa tubig eh.
Libre na sila sa tubig.
Ay.
Oh. Ah, dumi to dol, sobra. Sa may drainage.
Wala na nga tornilyo.
Sa may drainage dol.
Tornilyo wala na rin, ho?
Mataas yung drainage dol.
Ah.
Mataas.
Eh, lumabas sa tawas eh.
Patrol ng bayan.
Anong gawa nila eh?
Tapos, kurakot din yung naglinis dati nito dol. Kaya di man binalik yung tornilyo.
Oo. Wala na ng tornilyo eh.
Binulsa na naman. Nako. Ba't ganun no? Kaya ilang tornilyo na wala?
Dalawa yan nandyan eh.
Dalawa.
Oo.
Mag-aabono na naman. Yung mahaba na ibigay ko sa'yo nito.
Tagos yan dyan.
Ay, hindi pwede.
Ay, may buka dyan.
Yun guys, uh, ang reklamo nito, tumutulo guys. Kaya, buti si Ali. Gamot sa tulo to si Ali.
Ako dyan.
Mag, magpaana lang ako papunta doon sana.
Meron nga ng ano, pasuyo nga ako ng plat, ay, screw dyan, screw.
Saan? Saan mo nilagay?
Nandun sa, pla, ano, yung, yung bag na yan, oh.
Ito.
Nandyan, yung, yung flat screw. Ay, flat screw.
Hmm. Yan mo. Okay. Multitasking tayo ngayon. Si ma'am lang mag-isa dito, Dol? Ikaw lang mag-isa, ma'am? Oh?
Meron ako naglinis nga dito eh.
Siya lang mag-isa dito, Dol. Tindi.
Hindi mo gusto mo, samahan mo.
Loko ka.
Samahan ka daw, te.
May gawa tayo, loko ka. Sasamahan.
Sama lang naman ah.
Samahan tumanda?
Eh, nasa iyo kung anong klaseng sama gagawin mo. Basta samahan mo.
Hmm, salang kita dyan eh. <laughs> Dumi na, no?
Dumi yan.
Hmm. Pag nabugahan yan, lalabas na yung mga... Uy! Sino? Dol, kino may basahan dito, Dol? Dito?
Ito.
Oh, ayan pala eh. Isa na lang yan, Dol. Asan yung basahan natin, Dol? Dito sa pressure washer?
Oo, oh, nandyan.
Ayun. So yun guys, mamaya mawawala na yung tulo na yan kasi andito na si Ali. Ikaw ang gamot sa tulo, di ba?
Mm.
Okay.
Ayaw ang gamot eh.
Uy, ikaw, ikaw, ikaw sa umiikot na kamera. three six four.
Madam.
Hmm.
Akala ko kasama yan doon sa Palmera, Dol. Iba rin pala yun, Dol.
Iba yun. Ano lang to? Franchise to eh.
Ah, okay. Meron din kasi doon eh.
Sorry mo nga. Ayan.
Eh, may mga basahan man.
Sorry mo. Ayan na nga oh.
Do, don't you worry.
May bukal na nga dyan eh.
May, <laughs> may bukal na guys. Oh, hindi pa kami nag-start maglinis ba?
Bukal. Ayan oh.
Oh, oy, oy, oy.
Mm.
Grabe naman lumot-lumot pala. Oh, sige na. Mm.
Ah. Grabe. Oh, ayan. Lalaway na oh.
Oh, naglalaway.
Oh, ano?
Hapit na hapit, Dol. Kasi naglaway eh.
Lalaway. Barado ng yun rin.
Barado, no? Kaya nga hindi na dumadaan sa drainage eh. Buti. Oh, yeah. Yan ang tamang pagkabit ng aircon kasi isang isang direction lang, no? Hindi kagaya nung doon sa Muson, no? Daming direction.
Alanganin kasi yung...
Dol, na, naka-offline mode ako, Dol eh.
Ha?
Offline mode. Ma'am! Order na, ma'am. Nandito na, ma'am.
Mars, Joyce! Ma'am, Ray ka rin!
Dol, para kang naglalaba, Dol, ah.
Hindi, kasi ako sa mata.
Talsikan ka. Yan, oh. Bula-bula, Dol, ah. Oh. Ingatan kasi. Dapat kasi pag, pag naglinis tayo, may goggles ka.
Standard naman talaga dapat.
Oo, may goggles.
Baka to, sabi mo, baka, baka mamaya tulog to eh.
Ayun guys, for today's video guys, natapos na ang aming linis aircon. Salon nga po pala to. Pangalan? Senses.
Senses ng ano, fifty.
Bigti. Oh, libre lubid. Dito lang yan sa Norzagaray, Senses Branch.
Yung mata ko.
Ayun. Yung mga gustong mag magpagawa ngayon, pumunta na kayo habang malamig na aircon. Pero yung gumagawa, mainit ang ulo. Kasi namula ang mata.
Ayos na ba to? Ito, ano, baka na ano ko na yan minsan karamihan ano niya, tulog to.
Yun nga pala. Eh kasi hindi natulog yan, hindi natutulog sa gabi.
Oo. Oo.
Wala pa yan tulog kanina
So yun guys,
Kaya, kaya minsan pag dumano ko, hindi ko ninistorbo eh.
nandito.
malamig na ang aircon guys.
Antok na antok siya kanina nandito. Nakalimot na siyang bumalik kasi nagbili ng itlog, nagbili ng mga gagamitin dito.
Hindi, ano.
Malamig na.
Asan ka rito sa tao niya? Pero kung sa kantin nandun ang mga benta. Madami.
Malamig pa sa ex ni ano. <laughs> Ni Idol. Lakas na dol, no? Hindi kagaya kanina. Mahina kanina eh.
Basta hinihintay lang kahit every three months.
Oh, guys, ah, uh, tumutulo kasi to guys.
Ay, every three months na.
Oo. three to four, ganun. Ito hayaan na one five.
Kano daw po? One five.
Dol sa to, Dol.
Doon, tuwing.
Okay, ibalik natin to. At nilinis na rin natin ng konti.
Malaki kasi yung unit eh. Tsaka isa lang.
Tinanggal na natin yung mga panganay na dumi.
Nagpapa-discount ako sa kanya pagka ano, dalawa, tatlo.
Sabi ko, wala naman silang tulog. Tulog, tulog nga yung magkano daw ba?
Oo. one five lang.
One five, wala pa akong dalang uh,
Gcash, pwede naman.
Di ka sabang tulog. <laughs>
Tulog ko yun, sabi ko kaya minsan, hindi ako, hindi na ako, hindi na ako puro dumano doon kasi alam ko tulog yan ganitong oras.
Kung may dalang pera, bulungan ko.
Kabisado ko yung ano niya eh.
So malamig na yung aircon guys.
Ako madalas minsan gumagawa doon ng mga ref, gano'n.
Bukas sa Tala kami. May tatlong unit kaming nilinisin sa Tala.
Pahingi daw po Gcash number. Gcash number daw.
So yun guys. Kasama ko si Ali Di Guzman ng taga-quarry. Ang Mister Pogi ng quarry.
Hindi pa uso yung tao.
Di po? <laughs> Guys, upo muna tayo dito sa
zero nine nine.
Zero nine.
maganda nilang upuan guys. Habang nagpapalamig sa aircon guys.
Zero nine.
Hoy boss! Andito ka pala boss!
Lamig oh. Uy.
Ano ginagawa mo dito boss?
Ito boss, malamig-lamig. Magpapagupit ako eh.
Palamig lang. Wow! Tin ang tindi ni Oscar.
Papagupit na ako.
Papalamig-lamig lang dito si Oscar.
Papagupit ako. Kano kaya gupit?
Ah, gupit dito. Ano siguro? one twenty. Ang kalbo, fifty.
Libre daw pagkalbo eh.
<laughs>
Ito muna yung ano, motor. Iba ano ko dito.